Yun, unang biyahe ngayong araw. Kaka-pick up ko lang. Yan, magandang araw sa inyong lahat. Pag-usapan natin yung ano nga ba yung mga madalas ibilin pag mag-abroad yung isang tao kapag paalis na. Yun. Una kong naisip na ano na ibinibilin tuwing paalis na ay ano, syempre yung damit, yun. Damit. Syempre kapag may anak-anak, laruan. Yun, syempre pag paalis na pampalubag loob kasi yung
Anong kalimitang binibili ng asawa? Unang-una, pabango. Yan. Pero pag yung asawa, mag-aano sa pabango,
pero pag yung kaibigan, demanding yan. Ano, sabi, pre, ano lang sa akin, pabango na Bulgari. <laughs> Gusto makamamahalin na pabango. Ano ba? Ano pa ba yung madalas ibilin? Ah, yun, sa alak naman. Pag sa mga seaman naman, pre, alak lang sa akin. Tapos yung gusto niyang alak, yung ano, syempre imported, Jack Daniel. Yan yung karamihan. Yung mga example ng alak na gustong ipadala. Ano pa ba? Ayun, pag sa mga seaman, ano, ref magnet. Yan yung mga hindi demanding sa'yo. Pre, ano lang sa akin, ref magnet lang. Yun. <laughs> Ayun yung mga bilin pag paalis ka na. Pre, bili mo ang ref magnet ha, sa lahat ng napupuntahan mong bansa. Kahit nga dito sa atin, pag kunwari pupunta ka ng Palawan, yon, ref magnet. Tapos yun, nasabi ko na yung damit kanina. Ano pa ba? Yung tapos yung, ano ba, kalimutan ko? Eto, yung panalo sa lahat. Pag nalaman ka na, ito yung gasgas na salita. Pre, size 9. Yon, sapatos. Yun yung pinakauna. Size 9, tapos magre-request pa, Nike o kaya Adidas. <laughs> Yan yung number 1 na mga nare-request kapag paalis ka na papuntang abroad. Ay, nako, namiss ko tuloy. Kailan kaya ako makakabalik? Dahil sa pandemya, apektado.
Ayun lang yung naisip ko. Alam mo yung mga karamihang nagre-request ng sapatos, yung mga ano eh, yung mga kaibigan mo. Kahit hindi mo kaibigan, basta nalaman niya, "Uy, paalis ka na pala." Sasabihin, "Size 9 lang sa akin." <laughs> Size 9. Ayun, yun lang yung naisip ko na mga karamihang binibilin. Ah, ano pa pala? Bago makalimutan, chocolate. Yun. Siyempre, hindi mawawala yung chocolate na bilin na pasalubong pag pauwi na ng Pinas. Ayan, chocolate, damit, sapatos. Pero yung pinakagasgas talagang linya, yung size 9 na sapatos. Size 9 o kaya size 7. <laughs> Chocolate, chocolate, sapatos, damit. Pero pwede bang ano? Ayun, yun lang yung naisip ko na mga kalimitang ano, kalimitang binibilin pag papunta na ng abroad. So, kung may alam pa kayo guys na mga kalimitang binibilin pag paalis na ng abroad, comment nyo dito sa baba. <laughs> Comment nyo lang kung ano pa yung ano, kung ano pa yung mga kalimitang binibilin o kaya pinapabili. <laughs> Sige na, hanggang dito na lang muna. Bye-bye!